Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nakatakdang pumirma ng kasunduan si Pangulong Bongbong Marcos sa bansang Vietnam ngayong buwan para sa tuloy-tuloy na supply ng bigas sa Pilipinas. Makatutulong rin daw ito na masecure ang pagkain sa bansa, lalo na tuwing may kalamidad. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Mili Borja.
Lalagda ng limang taong rice deal si Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa Vietnam sa dulo ng Enero. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, halos tapos na nila ang pinagawang draft ng Memorandum of Agreement ng Pangulo. Dagdag pa ni Laurel, oras na malagdaan, layo ng binubuong kasunduan na siguraduhin ang magiging tuloy-tuloy na pagsusupply ng bigas ng Vietnam sa Pilipinas, maging sa panahon ng kalamidad. Bahagi aniya ito ng paghahanda ng Administrasyong Marcos sa matinding tagtuyot ngayong taon dahil sa El Niño phenomenon.
Tiniyak ng National Irrigation Administration ang kahandaan ng Pilipinas sa matinding epekto ng El Niño. Handa rin naman ng umalalay ang iba't ibang ahensya at kagawaran sa oras na tumama na ang matinding tagtuyot, lalo na sa mga magsasaka. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Handang umalalay sa mga magsasaka ang National Irrigation Administration o N I A sa gitna ng matinding epekto ng El Niño na siyang magtatagal hanggang sa Pebrero ayon sa PAGASA. Sa inilabas na advisory ng Weather Bureau, inanunsyo nitong kasalukuyang nakakaranas ng matinding init ng panahon ang malaking bahagi ng bansa at magtutuloy-tuloy ito hanggang sa susunod na buwan.
Kaya naman nagbigay abiso ang PAGASA tungkol sa mga dapat gawin sa gitna ng umiiral na katamtaman hanggang sa matinding tagtuyot tulad ng pagsasaayos o pagre-report ng mga tumatagas na tubo at pagtitipid ng tubig. Samantala sa panayam kay N I A Administrator Engineer Eduardo Eddie Guillen, sila ay nakapagplano na tungkol sa gagawing pag-alalay sa ating mga kababayang magsasaka na maapektuhan ng matinding tagtuyot.
So, may planning na po kami. Uh, sinabi na po namin yung area na hindi kayang patubigan at ito'y may i-coordinate na po natin sa D A para sila naman ay uh, magtanim ng high-value crops.
Ayan.
Hindi naman po ibig sabihin, sir, na kapag uh, hindi na kayang patubigan, yung mga dulong ng irigasyon po, ay hindi na pwede magtanim. Pwede pa rin po kasi alam naman natin may mga high-value crops yan na pwede nilang itanim.
Mm.
So, maganda ho ang coordination namin with D A kasi ang approach po namin dito ngayon, sir, is uh, yung whole of nation approach na gusto ng ating Pangulo.
Dagdag pa ni Guillen, nakaalalay din daw ang Department of Social Welfare and Development, gayon din ang Department of Labor and Employment para mabigyan ng trabaho ang mga magsasaka sakaling hindi makadaloy ang tubig sa irigasyon. Samantala, nauna nang sinabi ni Department of Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior na mataas ang tsansang makaranas ang bansa ng matinding tagtuyot hanggang Mayo at inaasahang nasa pitumpu't pitong porsyento ng mga probinsya o nasa animnapu't limang probinsya sa bansa ang maaapektuhan. At in M B C Network News, mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mas naghihigpit na ang Department of National Defense sa operational security, kabilang na ang cyber defense ng Pilipinas. Ginawa ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pahayag sa harap ng iba't ibang bantang pangseguridad sa Pilipinas na kinabibilangan ng hacking sa cyber domain ng pamahalaan. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Mas naghihigpit na sa operational security ang Department of National Defense na pinalalakas din ang cybersecurity infrastructure ng bansa. Yan ang ibinunyag ni Secretary Gilbert Teodoro sa harap ng iba't ibang bantang panseguridad ng Pilipinas na kinabibilangan ng hacking sa mga cyber domain ng pamahalaan halimbawa. Sa isang kumperensya sa Manila Polo Club, sinabi ni Teodoro na nagtatransition na ang D N D sa mas mahigpit na seguridad mula sa individual security, facility security at digital hygiene. Binigyan din ng kalihim ang panganib sa cyberspace kaya kailangan ang mas istriktong operational security kahit kasabay naman ito ang pag-promote ng bansa sa transparency, lalo na sa mga acquisition at kooperasyon nito sa ibang bansa. Kaugnay nito, ipinahayag ni Teodoro na binabago na rin ng D N D ang recruitment process nito sa mga tauhan ng kagawaran. Matatandaan sa bahagi ng Armed Forces of the Philippines, Binanggit ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na gagawa ang hanay ng Cyber Command bukod pa sa main services ng kasundaluhan ng Army, Navy at Air Force. Kamakailan din, itinalaga ng A F P ang una nitong babaeng spokesperson sa katauhan ni Colonel Francel Padilla na isang cybersecurity expert. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinalawig pa ng DepEd ang kanilang voucher program para sa mga grade eleven students sa mga S U Cs, local universities and colleges na nasa senior high school system.
Pinalawig pa ng Department of Education o DepEd ang voucher program para sa mga grade eleven students sa state universities and colleges, local universities and colleges na nasa ilalim ng senior high school system. Ayon kay DepEd Undersecretary and Spokesman Michael Poa, higit labing pitong libong mag-aaral ang naapektuhan sa pagtatapos ng voucher program ng ahensya, dahilan upang magpasya silang palawigin ang programa. Dagdag naman ni Poa, plano rin nilang i-extend ito kapag tumuntong sa grade twelve ang mga benepisyaryo upang makapagtapos sila ng pag-aaral. Kasalukuyan na ring pinag-aaralan ng DepEd at C H E D ang lawak ng magiging epekto ng pagtigil ng S H S program sa mga unibersidad at kolehiyo, partikular ngayong twenty twenty-four to twenty twenty-five.
Sa kaugnay na balita, sinimulan naman ng DepEd ang konsultasyon para sa proposal ng pagbabalik ng old academic calendar sa mga paaralan. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Sinimulan na ng Department of Education ang konsultasyon kaugnay ng proposal na ibalik na ang klase sa old academic calendar kung saan magsisimula ang school year sa Hunyo hanggang Marso. Ayon sa Teachers Dignity Coalition o T D C, nagkaroon na ng konsultasyon ng Central Office ng DepEd sa grupo ng mga estudyante, magulang, guro at ilang mga stakeholder. Kinumpirma ito ni DepEd spokesperson Undersecretary Michael Poa sa hearing ng Basic Education Committee ng Kamara noong Lunes. Sabi ni Poa, nakuha na nila ang resulta ng simulations kung paano ibabalik ang bakasyon sa buwan ng Abril at Mayo. Kasama aniya ito sa kanilang ginagawang mga polisiya, ngunit magkakaroon pa aniya ng panibagong konsultasyon sa usaping ito. Nagsimulang mabago ang academic calendar sa basic education noong manalasa ang COVID nineteen pandemic at gawin ang remote learning mode dahil sa lockdown noon namang taong twenty twenty.
Bumaba na ang presyo ng gulay sa isang pamilihan sa Guadalupe sa gitna ng pag-amin ng Department of Agriculture na oversupply ang produkto. Kwento ng ilang tindera, marami raw umanong aning gulay pero nakakaunti ang nasisira dahil sa andap. Kaya nagmumura tuloy ang presyo nito sa mga pamilihan. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Edniel Parrosa.
Minsan pa'y umabot sa one hundred twenty pesos ang kada kilo ng repolyo dito sa Guadalupe Public Market sa Makati City. Pero sa gitna ng nararanasang oversupply sa highland vegetables, bagay na inamin na rin ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, bagsak na sa singkwenta hanggang sesenta pesos ang pinakamurang klase ng cabbage dito sa pamilihan. Ayon kay Nanay Celia, naramdaman nila ang mas nagmumurang kuha sa highland vegetables bago pa man magdisyembre, simula nang lumamig ang klima. Marami raw umanong aning gulay pero kakaunti ang nasisira dahil sa andap, kaya nagmumura tuloy ang presyo nito dito sa palengke. Gayunpaman, mas mataas pa rin ito kumpara sa monitoring ng D A na mayroong thirty-five pesos na presyo ng repolyo sa mga pamilihan sa Kalakhang, Maynila. Bukod sa repolyo, naglalaro sa singkwenta hanggang one hundred twenty pesos ang presyo ng, uh, kada kilo ng carrot, isang daan ang Baguio beans, ninety-five to one sixty ang puting patatas, forty to ninety pesos ang pechay Baguio at thirty to seventy pesos ang sayote. Sa hiwalay na pahayag, sinabi ng kagawaran na kanilang sisilipin kung bakit may kataasan pa rin ang presyo ng ilang gulay sa ilang palengke kahit may oversupply na sa mga probinsya, partikular na sa kabundukan kung saan inaani ang mga ito. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumaba ang naitalang kaso ng krimen sa Pilipinas ngayong taon kumpara sa parehong panahon noong twenty twenty-three ayon yan sa Philippine National Police. Ang iba pang detalye sa report ni Arnold Herrera.
Ibinida ng Philippine National Police na bumaba ng thirty-seven point three two percent ang focus crime sa unang labing isang araw ng taon kumpara sa katulad na panahon noong twenty twenty-three. Ayon kay P N P Chief Benjamin Acorda, bumaba sa seven hundred fifty-nine ang focus crimes mula ikauno ng Enero hanggang ikalabing isa ng Enero ngayong twenty twenty-four mula sa one thousand two hundred eleven sa katulad na panahon noong nakaraang taon. Ang mga itinuturing na focus crimes ay murder, homicide, physical injury, rape, theft, robbery, vehicle theft at motorcycle theft. Ang index crimes ay bumaba rin sa seven hundred sixty-five sa unang labing isang araw ng taon mula sa one thousand two hundred eighty na insidente noong twenty twenty-three. Ang index crimes ay mga krimen against persons at crimes against property. Kasabay nito, pinuri rin ng P N P Chief ang kanyang mga tauhan kasunod ng pagkilala sa Pilipinas bilang ikatlong pinakaligtas na bansa sa Southeast Asia batay sa twenty twenty-three Global Law and Order Report ng Washington-based think tank na Gallup.
Samantala, sinimulan naman ng Philippine National Police Region five ang Kasurog Cops Bike Patrol. Layon daw nito na mabigyang pansin ng komunidad ng mga kapulisan upang masiguro ang kapayapaan sa lugar. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Ruel Saldico.
Balita mula sa Bicol. Formal lang inilunsad ng Police Regional Office Number five ang Kasurog Cop Bike Patrol kahapon sa tapat ng admin building sa Camp Brigadier General Simeon Ola sa Legazpi City. Ang aktibidad ay pinangunahan ni Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng P R O five na siyang mismo nagdala ng naturang bike patrol sa P R O five na kanya namang ginawa noong siya pa ang hepe ng Manila Police District. Hangarin ng aktibidad na ito ang mabigyan ng pansin ang komunidad ng mga kapulisan sa pagmamasid sa mga pampublikong lugar upang mapigilan ang anumang krimen o sa maaaring maganap o mangyari sa bawat sulok ng paligid. Sa naging pahayag ni Police Brigadier General Dizon, ang nasabing hakbang ay isang paraan ng crime prevention approach through police visibility upang maging accessible ang mga kapulisan sa komunidad ng rehiyon. Para sa M B C Network News, Ruel Saldico, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Blackpink Jennie, ipinagdiwang ang kanyang twenty-eighth birthday. Ang iba pang detalye sa balitang yan, alamin sa ating Showbiz Angel.
Ipinagdiwang ni Jennie ng K-pop supergroup Blackpink ang kanyang twenty-eighth birthday. Sa isang vlog ni Jennie Ruby Jane, makikita ang singer mismo ang nag-decorate ng kanyang birthday cake. Nagbukas din ito ng ilang gifts na natanggap. Siyempre, hindi nagpahuli ang kanyang mga kagrupong sina Rosé, Lisa at Jisoo. Sa pamamagitan ng Instagram story, nagpaabot ng birthday greeting ang mga ito, kalakip ang kanilang pictures. Mensahe ni Rosé, she will always be Jennie's biggest fan. Short but sweet namang I love you and me ang ipinaabot ni Lisa para sa birthday girl. Habang nangako naman si Jisoo na palagi itong nasa tabi ni Jennie, request pa niyang mag-release na raw sila ng panibagong album. Last December, inilunsad ni Jennie ang kanyang sariling label na Odd Atelier para sa kanyang solo activities. Lumabas ito matapos kumpirmahin ng Y G Entertainment na tanging kontrata na lamang for group activities ang nirenew ng apat na Blackpink members. Nag-debut si Jennie bilang main rapper ng Blackpink taong twenty sixteen. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagpapalawig pa at pagbibigay ng extension ng Kagawaran ng Edukasyon para sa ating mga grade eleven students ng kanilang voucher program. Malaking tulong ito sa mga mag-aaral na maipagpatuloy nila ang kanilang pag-aaral sa senior high level at makapagtapos din dahil sa kabawasan nitong maibibigay, lalong-lalo na sa pinansyal. Bagamat malaking usapin pa rin ang pagpapatuloy ng suporta sa mga mag-aaral sa senior high, nawa ay maging resulta pa rin ng pagtaas ng kalidad ng edukasyon sa Pilipinas. Bago po tayo magpaalam, nabalitaan ko yung something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa M B C, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang D Z R H, D Z R H T V at ang ating mga kapatid sa iba't ibang F M stations ng ating himpilan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers websites, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pioneer. It could mean a lot of things. For us, it means being the first.
Kauna-unahan sa Pilipinas.
Pioneers of excellence, catalysts of truth, leaders of service. We deliver news that matter, stories that connect, contents that engage. A witness to history making this twenty twenty-four. We are Manila Broadcasting Company, conquering new heights and channels. More than radio.